Pero napakahirap mga kababayan, ngayon ko lang nalaman, no, napansin ko lang si nanay na karga-karga niya ang uh, kanyang anak. Gaano mo kamahal yung anak mo, Nay?
Mas higit pa po sa akin, sir. Siyempre nag-iisa na nga po siya.
Oo, mas higit pa sa anak mo, ay sa sarili mo.
Opo, opo, mahirap po 'pag wala kang pera.
Mm-mm.
Hindi mo po siya mapapagamot kahit na po bilhin mo po yung gusto po niya na pagkain, hindi mo po mabibili dahil wala pong sapat na pera.
Mm-mm. May nakita akong uh, nanay na nakahawak, ano, karga-karga niya yung uh, kanyang anak. Pero sa nakita ko mga kababayan, mas mala, parang mas malaki yung anak kaysa nanay. Kanina po, kanina ko pa uh, uh, napapansin, nasa sasakyan pa lang ako. So, kakausapin ko lang kung ano yung uh, reason, anong problema. Hello, Nay.
Hello po.
Ate, ano, nanay po kayo?
Opo.
Anak nyo yan? Napansin ko kasi kanina, nasa loob ako ng sasakyan, karga-karga ninyo. Bakit po?
May sakit po.
Anong sakit niya?
May trangkaso po.
Ah, may trangkaso. Ilang araw na yung trangkaso niya?
Mag magdadalawang linggo na po.
Ay, bakit? Hindi niyo nadala sa ano?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po, kulang pa po kami sa pera.
Wala kayong pera?
Opo. Ito po, sir, oh.
Ah, saan ba asawa niyo?
Nagko-construction po.
Ah, nagko-construction. Anong pinapainom mong gamot?
Paracetamol po.
Ilang taon na ba siya?
Wait po.
Eight na.
Opo, pumapasok po siya sa speed.
Sa?
Sa speed po, sa Bantayan.
Ah, sa speed.
Opo.
May ano ba siya? Ano bang kondisyon niya?
Sa may intellectual disability po.
Ah,
Ito po.
ah, intellectual type of disability.
Opo.
Pero nakapagsalita naman siya.
Opo. Kaya lang po, mahina po siya 'pag 'pag po pumapasok po siya ng tatlong buwan, tapos isang beses po na hindi po naturo sa kanya, wala balewala po.
Nalilimutan niya ulit.
Opo.
Ilan po anak niyo?
Ito lang po ang buhay.
Ay, isa lang.
Opo, lima po sila.
Hindi, ilan ang anak niyo? Lima?
Lima, ito lang po ang buhay. Eight months po siya nung inoperahan po ako.
Ay, eight months siya nung ipinanganak mo siya.
Opo.
Pero lima anak mo, isa lang nabuhay.
Op opo.
Tapos, ang nangyari ganito.
Opo.
Bakit namatay yung apat?
Kulang-kulang po sa buwan.
Lahat yun lumalabas na kulang sa buwan?
O Opo.
So sad naman. Ano pangalan niyo ulit, Nay?
Jinky po.
Nanay Jinky.
Opo.
Saan ang bahay niyo po?
Sa likod po.
Ah, sa likod. So, sinong kasama niyo sa bahay?
Kami lang dalawa po, opo.
Kayong dalawa. Ano oras dating na asawa mo?
Hindi po siya umuuwi, sir.
Bakit?
Ah, sa Bayambang po, malayo po.
Buwanan o lingguhan na uwi?
Kung minsan po, sa dalawang linggo.
Ah, dalawang linggo saka uwi.
Opo, opo.
Paano siya nagpapadala ng budget niyo?
Sa GCash po.
Ah, sa GCash.
Opo.
Magkano na pinapadala niya?
Isang libo lang po.
Kada linggo?
Opo.
Bakit?
Kasi po maliit din po ang sahod. four hundred lang po.
Isang araw.
Opo.
So, kada linggo, isang libo pinapadala?
Opo.
Tama ba yun? Isang linggo?
'Pag ano po, ah, six six days po, two four lang po.
Oo.
Opo, tapos po pagkain po niya, tsaka meryenda po. Kaya po maliit lang po napapadala, opo.
Hmm. Maliit lang. So, ito, hindi rin pwede iwanan. Binabantayan mo lagi.
Opo, opo. Pati rin po sa school, sir, gano'n din po.
Ha? Ah, dadalhin mo rin sa school.
Opo, nagpa-enroll na po kami kanina.
Ah, okay.
Opo, kaya lang po iniwanan ko po dito.
Mm-mm. Hello, kuya. Okay ka lang? Pangalan mo, kuya? May lagnat siya? Ay, God bless you, Pogi, ah. Mag-pray lang, Nay.
Opo.
Huwag mawala ng pag-asa. Pero napakahirap, mga kababayan. Ngayon ko lang nalaman, no? Napansin ko lang si nanay na karga-karga niya ang uh, kanyang anak.
Opo, sir, tapos nung Wednesday po, nung next Wednesday po ninakawan po kami sa loob ng bahay.
Ay, bakit ninakawan pa kayo?
Hindi ko lang po alam, pera po yung kinuha po nila mahigit one thousand po at saka tatlo pong cellphone, pera po sa bahay ng kuya ko, dalawa po.
An, pati yung cellphone ng mga pamilya nyo nakuha.
Opo, opo. Opo.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Lima po.
So, nandyan din yung mga kapatid mo.
Wala po, sir, nasa palaisdaan po yung isa ko pong kapatid.
Pero gaano kahirap yung pinagdaanan mo, Nay, na limang anak pero isa lang nabuhay, sunod-sunod yung apat na hindi nakasurvive?
Opo.
Ano naramdaman mo?
Masakit po, sir, para sa para sa akin po na magulang na mawala po la yung mga anak ko.
Ha?
Kaya lang po, ah, ito po nag-iisa, pero pinaglaban po namin siya kahit na one five po araw-araw na binabayad po namin sa ospital.
Mm. Noon, nung nasa ospital.
Opo, opo.
Mm.
one five po araw-araw binabayad po namin. Naka thirty-three thousand po kami ng cash.
Mm.
Tapos po humingi po ako ng tulong sa munisipyo po. Opo. Kahit po sabihin po nila na mamamalimos na po kami sa pagbayad po doon sa ospital, okey lang po.
Basta mailaban lang.
Opo. Tinubo na nga po siya sir nung nasa ospital po nung ipinanganak ko po siya. Oh, buti naman po at pinaglaban din po niya yung sarili po niya.
Mm-mm.
Opo. Pero po naka-follow po ako palagi sa inyo.
Nakapalo ka.
Opo, nakikita ko po si Ate Nancy, eh.
Ah, nakita mo si Ate Nancy.
Opo, yun po yung isa po ninyong tinulungan.
So yun mga kababayan, no? Gaya ng aking sinabi, kanina mga kababayan, nasa loob ako ng sasakyan, nakita ko si nanay, karga-karga niya yung anak niya. Pumasok sa isip ko, ang magulang po talaga, gagawin ang lahat para sa anak. No? Kahit nahirap na hirap na yan, ang magulang kahit hirap na hirap, para sa anak lahat gagawin. Kaya na, pero mas naawa ako mga kababayan nung nalaman ko yung kwento ng kanilang buhay na apat, ano, lima pala yung anak niya, namatay yung apat, at may natirang isa. At hindi pa maganda yung sitwasyon, no? Disability pa.
Opo.
Pero hindi mo sinuko, ano?
Opo, sir.
Nakakabilib ka na eh. Gaano mo kamahal yung anak mo na eh?
Mas higit pa po sa akin sir. Siyempre nag-iisa na nga po siya.
Oo, masigit pa sa anak mo, ay sa sarili mo.
Opo, opo.
Saludo talaga ako sa mga nanay. No?
Opo.
Nay, may gift ako sa'yo.
Hmm.
Hawakan mo muna ito, Nay, ha? Bigyan natin mga kababayan si nanay, no? Nay, kamay mo po. Ayan, para may pambili ka ng gamot niya, ha?
Opo.
Kasi, two weeks na siyang trangkaso.
Opo.
Pa-check up mo siya para mabigyan siya ng tamang gamot.
Eh, ayaw po niya kasi sabi po niya tutusukin daw po.
Hindi, hindi tutusukin yan. Hindi ka, anak, hindi ka tutusukin, ha? Bibigyan ka lang ng tamang gamot ni Doc para hindi ka magkasakit, ha? Kasi yung two weeks na trangkaso, hindi po biro-biro yun, ha? So ngayon, pagkabigay ko ng pera, may oras pa, dalhin mo siya sa, ano, pa-check up mo, ha? Okay?
Opo.
Promise? Kamay mo, Nay. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Opo. Thank you po.
Anong masasabi ni nanay?
Salamat po Daddy Frankie, salamat po sa inyong lahat. Mapapagamot ko na po anak ko.
Ha?
Mapapagamot ko na po anak ko. Salamat po.
Laban lang, Nay.
Opo.
Nararamdaman ko yung nararamdaman mo dahil magulang din ako.
Opo.
Hindi tayo pababayaan ni God. Ha?
Opo.
Habang may buhay, may pag-asa.
Opo.
Paiyak si nanay mga kababayan. Napakahirap talaga ang feeling pag ang anak mo may sakit tapos gusto mong pagamot pero walang-wala kang pera.
Opo, sir. Mahirap po 'pag wala kang pera.
Mm-mm.
Hindi mo po siya mapapagamot kahit na po bilhin mo po yung gusto po niya na pagkain, hindi mo po mabibili dahil wala pong sapat na pera.
Mm-mm. Sige, Nay. Pag-pray natin, sana makabalik pa si Daddy Frankie.
Opo.
Baka mas makatulong pa kami. Pahingi nga, no? May bigas pa ba tayo? Guys, pangisan sa akong bigas. Sunod na balik ko, Nay. Sana sa loob ng bahay tayo mga pag-usap. Sunod na balik ko, ha?
Opo.
Ayan, may dala akong bigas. Bigyan pa kita, ha?
Opo, salamat po.
Walang ano man, Nay. Inaasahan mo ba na makatanggap ka ng blessing sa araw na ito?
Hindi po.
Ang biyaya ng Panginoon ay dumarating ng kusa, no?
Opo.
Patunay na ang Panginoon ay buhay, no?
Opo.
Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa.
Opo.
Habang tayo nabubuhay, may pag-asa. Okay? So, Nay, dito ko na iwanan yung bigas kasi may pupuntahan pa kami.
Opo, sir.
Sana napasaya kita sa araw na ito. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat po.
Isa na namang nanay ang natulungan at napasaya natin dahil po yan sa inyo. Kaya mga kababayan, kung naibigan at nagustuhan mo ang programa ng Team Daddy Frankie, maglalambing po ako sa inyo. I-share po natin ang videong ito para mas makatulong pa tayo. No? At syempre mga kababayan, baka ako'y magpapaalala po sa mga nanonood dyan. Baka hindi po pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel. Pakipindot na rin yung bell button para lagi kayo ma-update sa mga videos pa na i-upload namin. Maraming maraming salamat. Shout out po sa lahat na nandyan sa Premiere, nandyan sa baba, kay Ma'am Flora's Vlog, Team Rise Above, Rosary Around the World, at saka kay uh, Tita Au, you know, kay uh, Tita Hani S po. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi po and God bless po. Thank you po.